Mahal ko ang anak ninyo at saka hindi ko siya kaya layuan.
Basta't layon mo ang anak ko. Hoy, kahit wala kang presyo sa ulo, hindi ako maghihinayang itumba ka.
Jojo? Daddy? Ano ba pinag-uusapan ninyo? Hindi ko kayo maintindihan eh.
Saka ako na ipaliliwanag sa'yo. Alis na ako.
Tandaan mo ang sinabi ko sa'yo.
Jojo! Daddy, ano bang kasalanan niya? Bakit ganyan na lamang ang galit mo?
Yan ang buong katotohanan. At delikado rin ang trabaho niya. At hindi siya ahente tulad ng sinabi niya sa'yo. Alam mo, Maricar, ayaw kong balang araw na kaming parehong mahal mo sa buhay ay mawala. Pareho tayong nasaktan na noon nang mapatay ang iyong ina at mga kapatid. Ayaw kong mangyari sa iyo muli yun. Ngayon siguro naiintindihan mo na kung bakit ayoko sa lalaking iyon.
Maricar?
Jojo.
Bakit? Pinagalitan ka ba ng daddy mo? Sinaktan ka ba niya?
Hindi.
Bakit ka umiiyak?
Jojo, kahit na anong gawin natin, wala na talaga. Hindi papayag ang daddy na magkatuluyan tayo. Daddy!
Talagang nakadikit ng kawalanghiyaan sa katawan mo. Pero hindi ako makakapayag na makasama mo ang anak ko habang buhay.
Kinalulungkot ko, pero hindi ko kayang pagbigyan ng inyong kahilingan. Hindi ko kayang iwanan inyong anak.
Hanga ako sa tatag ng loob mo. Kaya bibigyan kita ng pagkakataon. Kapag napatay mo ako, sa iyo ang anak ko.
Daddy.
Huwag ka makialam.
Hindi ko kayo pwedeng labanan.
Pag hindi ka lumaban, papatayin din kita. Damputin mo.
Hello? Sino to?
Nabalitaan mo ba yung nakawan sa bangko?
Hindi. Sino tong kausap ko?
Dati mong kaibigan, gusto mo bang kumita ng milyon?
Saan niyo gusto magkita?
Sa dating lugar.